Ikaw ba ay isang taong panatiko sa mga pampaswerte? Higit lalo kung ginagamitan natin ito ng dahon ng laurel. Kung ikaw ay isa sa mga taong naniniwala sa pampaswerte, ito po ang pinakamainam ninyong gawin. Gawin ito ng Huwebes, Huwebes ng umaga. Sa full moon, full moon naman at new moon ay kahit anong oras. Ang gagawin po lamang nito ay isulat mo ang iyong pangalan, kumpletong pangalan po or kahit pangalan po lamang. Sa baba naman po ay isulat mo ang ating magical na numero. Ang ating magical number ay one four nine seven five eight one zero, one four nine seven five eight one zero. Alam naman natin na ang laurel ay sumisimbolo ng kasaganahan. At ang numero, code na numero na atin naman na ibinibigay sa inyo, ito po ang uma-attract ng kasaganahan. Okay, pagkatapos mong isulat ang iyong pangalan at ang iyong, ang code dito ay kumuha ka ng berdeng papel. Hindi po pwede kahit anong kulay, kundi berdeng, berdeng kandila, sorry. Berdeng kandila po lamang. Berdeng kandila, hindi pwedeng pula, hindi pwedeng puti, berdeng kandila. Sunugin mo ito. Ang pagsunog nito ay parang pinapaabot mo sa universe ang iyong mga kahilingan at ninanais. Gawin lamang sa tuwing araw ng Huwebes. Siyempre, lagi nating samahan ng pagsisikap. Lagi nating samahan ng pagsusumikap at ang panalangin upang malubos ang ating mga biyaya. Muli nating paalala, kapag ikaw ay hindi naniniwala dito, huwag ka pong magsayang ng panahon at oras. Wala pong nagpipilit na gawin ninyo ito dahil ang mga itinuturo po natin ay para po lamang sa may mga taong positibo ang pananaw sa mga naniniwala sa pampaswerte. Tayo po ay may kanya-kanyang paniniwala sa buhay na dapat po nating irespeto. So kayo kung hindi naniwala dito, okay lang po, go ahead, huwag po ninyong gawin. Pero sa mga naniwala dito, pwedeng pwede po itong gawin sa araw po ng Huwebes. Good luck po sa ating lahat.